Hi! Nandito kami ngayon sa Naga Regent Hotel. <laughs> Nag-video na lang, wala na magawa. Survivor ako kasi ang huli kain namin <laughs> 10 a.m., di ba?
10 a.m.
Ikaw.
Ganun din.
Purgang-purga sa...
C2.
<laughs>
Cupcake.
Ganda nga ng kalagayan namin. Ayan, ngayon pala kami magdi-dinner. Walang lunch. Jo!
Video yan.
Video yan. <laughs>
Kaya ako. Nagdala ka bakla?
Video. Kalat nyo? May rep nga, wala naman laman. Puro lait eh, no? See? See how the Filipino is stupid?